Ang imong paglaom karon, asa man? Langit ang imong paglaom. Bisan pagubon sa kaaway ang imong kasing-kasing, tungod kay langit ang imong paglaom.
Amen.
Pailob taman sa Ginoo.
Praise the Lord.
Pailob, igsoon. Sama sa mga bisan ang atong kasing-kasing maguba pinaagis yawa, gubon siya. Daghay mga problema, mga pagsulay sa imong kinabuhi, maguba ang imong pagbati. Pero igsoon ko, magmaalamon ka kay sa mga. Pangandam! Kay pulong nag-ingon, muatubang ka sa hukmanan sa Ginoo. Busa pangandami ang imong kaugalingon. Nga bisan ang gupon sa kaaway, makapag-ilob ka kay ang imong paglaom naa sa gingharian sa Diyos. Sabtan?
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Yan ang pulong sa Job. Atong basahon ang pulong sa Job. Dalaygon ng Diyos. Pulong sa Job, nagingon siya sa Job 8. Dalaygon ng Diyos. Job 8, versikulo 14. Ingon siya sa versikulo 14. Misalig sila sa usa ka lugas nga lanot, sa usa ka balay sa lawa-lawa. Hallelujah. Misalig sa usa ka lugas nga lanot, kay imong makita, igsoon, nga ang lugas sa balay sa lawa sama lang siya sa lanot. Pero lig-on pa ang lanot. Pero ang lawa-lawa, igsoon, dali siyang maguba ang iyang balay. Dali mabungkag. Murag dili ligon. Pero igsoon ko, naa ang iyang pagpangandam diha. Naa ang iyang paglaom diha. Nga naman, kay kung naay iyang balay, makakaon siya. Hallelujah. Nagkahalmot mo kita. Kung naa kay pagtuo, na ang imong paglaom diha, maluwas ka. Pero ang paagi sa kaaway, gub-on ang imong pagtuo para di makaabot sa langit. Masay mo?
Kaugalingon. Pairog ka sa ginawa sa wala. Bisag giguba man ang iyang balay, maghimo gyud siyang balay. Eh, himo pagkabuntag na anak, gwapo na po ang balay. Sabi no? Ingon ana ang kinabuhi sa tao. Gihulagbay sa mananap, gamay nga mananap, pero maalam. Hallelujah! Dalaw ko ng Diyos. Pangandam diha sa inyong kaugalingon. Kaya, Hulmigas, nag-andam og pagkaon. Sabi no? Kanang hulmigas, igsoon, unsa may imong tan-aw? Walay bili. Tamak-tamakan kanin nato, pero tamak-tamakan nato pero mupaak. Bation nimo kasakit. Hallelujah. Gamay nga banana, pinakagabay, halos di mo unsa man na nagpula, di halos di mo kita, pero mapaak hagoy hibaw ani mo ay migas ni. Pila. <laughs> Ang pila, namay namak sa kulikot, tanaw ko, halos di ba klaro? Palikod ng Diyos. Pero maalamon. Hallelujah! Ano maalamon? Kay ilang masayran ang panahon. Maayong mananap kay masayod sa panahon. Ilang mahulagway nga, hala, ting-ulan na. Maghakot dayon na sila mga pagkaon diha sa ilang balay. I-plastar gid nila pagayo. Sabi no? Aron nga kung moabot man ang ting-ulan, <laughs> nasa pagkaon daghan, hallelujah. Naay daghan pagkaon. Naay panahon nga siya kaabot dito ang giguba di mo ilang pagkaon pamaakon kanila. Nga naman kay ang ilang pagkaon eh <laughs> giguba. Hallelujah. Diba na ang grabe kagagmay na. Pero tamakan gani mo na ilang gitigom mga pagkaon, tabangan gani mo. Maalam na. Unsa ilang nakita? Ang panahon kung mag-abot ng ting-ulan, adto na sila habog-habog. Buntod. Magtigom dahil sila, makita nimo magpula na gani, na mag-ana na gani ang yuta. Ha, no, ay daghan nilang tinigom. Kay ang ilang gipanagan-an, kung moabot ang ting-ulan, naa sila'y makaon. Grabe ka maalamon.
Amen.
Hallelujah.
Naay makaon. Hallelujah. Mananap pero maayo mangandam. Unsa may pinakadakong hulagway? Makahibalo sila kung unsa na ang panahon karon. Hallelujah! Kita pa dili makahibalo? Unsa na panahon na ito? Igsoon. Hapit na implement ang
Ang kuan ko ano
sik sik sik
balo labo sa kan ay giniba.
Kasis Sa kangdiris pa. Pero dito sa Diri.
Panisil sa Hapon.
Antay ka jud. By proxy. Naa na sa atong Pilipinas na ana karon 2025 na ana. Usa nga mangandam ta nga di ta malundungan sa kaway. Hallelujah. Manat.